Sa susunod na linggo, balik normal na raw ang pag-i-issue ng driver's license ng L T O o ng Land Transportation Office. Apat na araw itinigil ng L T O ang pag-issue at renewal ng lisensya matapos masira ang kanilang computer system noong nakaraang linggo. May report si Sherrie Ann Torres.
Dalawang linggo ng temporary license lang gaya nito ang naibibigay ng Land Transportation Office. Ang taxi driver na si J R nagulat nang malamang uuwi siyang kapirasong papel lang ang hawak na lisensya.
Nagulat ako dun eh. Kasi sabi na temporary daw yung bibigay lang muna sa akin. Kaya nag-ano lang po ako. Kasi kailangan ko talaga ng lisensya eh. Siyempre na ano yung ano ko, trabaho. Hindi nakakapag ano ng trabaho kasi walang lisensya.
Ayon sa L T O, June eleven nang masira ang computer system para sa kanilang lisensya. Kaya apat na araw daw silang hindi nakatanggap ng license renewal.
Kumbaga sa kan talagang humina kasi problema eh. Hindi namin inaasahan yun.
Paliwanag ng Amalgamated Motors Philippines Incorporated, ang kumpanya nagsusupply ng driver's license sa L T O.
Ang hinintay lang po natin, ma'am, yung S P seventy-five printer natin to resume the operation of printing of license card.
Hopefully, in the coming days or in the coming week, magre-resume, magno-normalize.
Yes, ma'am. Magre-resume na yun, ma'am. Yes, ma'am.
Ganito rin ang ipinangako ng L T O.
I have demanded uh, to normalize all this operation para hindi man uh, mahamper ang public service namin. Yes, I have told them uh, Monday.
Sa ngayon, temporary license pa rin lang daw ang pwedeng i-issue ng mga L T O District Office sa Parañaque, Quezon City Extension, Mandaluyong City, Manila West, San Juan City, Novaliches, Quezon City at Valenzuela City. Anim na buwan ang effectivity ng temporary license na ito. Wala naman daw ekstrang babayaran ng publiko oras na maging available na ang kanilang license card. Sherrie Ann Torres, G M A News.